Ay, naayos. Magiging shop, no?
Hmm.
Gagawin niya shop.
Hindi naman siya ng ano niya, permiso.
Hmm.
It's a beautiful day, June.
Mm, we got lucky again.
And uh, magandang araw sa inyong lahat. And here we are wearing our shades. It's a beautiful, really beautiful day. At uh, halos hindi na kumapit itong shades ko sa ilong ko.
Nalalaglag.
<laughs> Laglag.
<laughs>
Kulang ng ilong.
Yung pala kahapon, no? Punta tayo ng uh, city.
Yes, um, we were in uh, Stockport Town Center showing you around at magkaroon kayo ng idea kung ano bang nangyayari sa aming area.
Stockport Town Center natin.
At the same time, five minutes away, five to ten minutes away is the countryside.
Oh, ano ba yung buhay namin dito? <laughs> Oh.
Madaming magagandang greens na nakikita natin ngayon, June.
Oo, iba-iba klase. Ito kanal to. Pupuntahan natin. Kanal.
Maraming puno na, maraming maraming mga tanim nakikita ka na all throughout.
Namumulaklak na, no? Lumabas na yung dahon.
Yes.
Pa-summer na kasi.
It's really beautiful, glorious day for all of us here sa Northwest kasi the sun is out. At uh, twenty minutes away from where we're going is uh, another con- countryside na picturesque, no?
Oh, Castleton. Castleton, Glossop.
Marami, maraming peak, going to Peak District, uh, siguro another half an hour yon.
Eh, no. Malapit na. Ano na
But this one is about uh, five to ten minutes uh, from our place. Sabi nga namin sa inyo, Stockport uh, has got loads of things to offer kasi mayroon kang magandang town center na rin.
Ayan.
At the same time, itong countryside is just a few minutes drive. Kaya kung gusto mong mag-cycle, kung gusto mong, yan mo, yeah, mountain biking, hiking, ah, may enjoy nyo to.
Mountain biking. Hiking. Trekking dito.
May bus service din po pala dito ha, going to where we are, uh, pup- sa pupuntahan natin. At the same time, may train din.
May train.
May train na uh, very accessible.
May bus, may train.
Uh, you can take the train going to Marple. Uh, it's a good walk as well. Spend the day in there or even half a day. May magagandang kainan din doon.
May mga pub.
May mga pub.
Maliliit lang na pub, no?
At saka, just for a stroll, ma-enjoy nyo. Ma-enjoy nyo doon. At uh, itong Marple, uh, Marple Locks actually leads to Bredbury. At you can take a, you can take a bus as well going to Stockport Town Center from there. Ma mahabang lakaran ito but we're not going to finish it all. Siguro halfway through lang, no, June? A fraction lang talaga.
Fraction lang talaga. Oh, ano lang siya, kanal, man-made kanal na uh, dire-diretso papunta Manchester din yan eh. May mga boat doon na parang bahay, no?
Oo.
You'd be very impressed kasi yung, yung British engineering ba, up to now, nagla-stand uh, to the test of time, di ba?
Buo pa rin eh.
Buo pa rin. Ma, mabibighani ka talaga. Matutuwa ka sa engineering. At the same time, marami mga bibi doon, kaya we brought some uh, food for them. Yung mga bread.
Mga bread.
Para magpakain tayo ng mga bibi doon. Hindi umuwi si Miguel ngayon kasi they've got an event sa company nila. They're in Birmingham uh, this time. Uh, they're featuring yung mga technology, dental technology na ginagamit nila sa trabaho. Kasama niya yung mga buong katrabaho niya. They've
Na ano, kasama lang natin si Ethan.
Yan, kasama namin si Ethan just to ano, make him unwind sa exams niya.
Exams.
It's been a grueling time for him. Constantly nag-aaral ito. Mga one month siyang mag-aaral all throughout. And he'll find out the results by August.
Kasi
So we'll, uh, for those who wants to find out what his results would be, keep in touch by August. We'll find out by then. Sarap mag-drive-drive dito, even maglakad. Kasi napaka-peaceful. Ito na yung train station.
Marpol Locks na yun.
Marple Locks pala. Doon pala tayo pupunta. At uh, where we're, where we're gonna be parking, nandun yung train station. Ito na. Ito. Kaya kung galing kayo sa Manchester, huwag kayong mag-alala. Nandito. Mismong Marple ang kunin nyo papunta. Ay mag-park. Libre naman ang parking dito. Alright.
Ano la?
Ito, pakita mo yung ano,
Eh, late na church, Marple Station.
Marple Station for those who's coming from Manchester. You can uh, take up to Marple.
Oh.
And then it's just a short walk away.
Short walk lang at uh, pwede ka na mag-relax-relax dito ni sa countryside.
True.
Ma mahilig mag-hiking, no? Dito sila mag-ano, pumunta. At ito meron ng bus. May bus service.
Siguro mga ano to, June, mga half an hour from Manchester via train.
Sino?
Eto, mga half an hour via train.
Ah, siguro. Malayo din to siguro sa Manchester. Pero by by train, mabilis to. Walang ano, walang traffic.
By train, no, mabilis lang ito from Manchester. Uh, at uh, sabi ko nga sa inyo, it's only a short walk going to where we're going.
Ayan o, may footpath dyan.
Pero kung pupunta ka dito, dapat handa ka rin. Naka sapatos ka na pang uh, hiking din. Kasi minsan, pag lalo umuulan, no? Medyo maputik din.
At magdala ka na rin ng tubig mo.
Oo, tubig, tsaka snacks.
Sandwich siguro sa snacks.
Oo, pero marami na makakainan dito.
Pero you're just going to go down sa town center nila para kumain.
Oo. Ay, ang gaganda ng mga bahay din dito, oh. Peak Forest Locks. Ito na, simula na sila.
Yes, and hanapin natin yung mga bibi. Marami pala naglalakad dito ng mga aso nila.
Bibi. Oo, marami rin naglalakad na aso. Mga local nakatira dito, syempre. Pero kung mayroon kayong furry friends, pwede nyo nang dalhin.
<laughs> Madami bang pusa? <laughs>
At uh, palakarin nyo lang dito. Pero wala pa nakita mga ano, gangsa.
Natago siguro, natutulog. But once you throw a bread in there, wala lalabas yan.
Oh, biglang ano yan. <laughs> Ayun sila nandun. Saka ano, no, sarap din lalakad, fresh air.
Nandun sila.
Malapit sa ano, sa nature. Tingnan mo yung mga nagbabike. Padaanin mo natin nagbabike dito.
Dito tayo sa right-hand side, Ethan.
Right side tayo. Yan, pwede ka rin magbike dito. Malayo rin ata ito, no?
Matagal na mahabang stretch ito. It will lead up to Bredbury.
Oo. Oh, Bredbury tsaka ano. Malayo, no? Lampas pa ng Bredbury to.
Kaya, oo, lagpas pa.
Reddish pa ata, tas dire-diretso pa.
Kaya, pero yung gustong mag-bus naman from Stockport, you can go to Bredbury and then take it from there.
Hmm. May access din sila.
Doon kayo naman magsimula.
Nakakaano talaga, oh. Nakaka-relax. Yan yung mga bibi, oh. Ang cute, no? May bike.
Welcome.
Let's go. Oh, nagkaroon tayo ng konting hiccup sila. At okay, naayos yung kanal.
Yes, they're fixing something in there. Even nga yung, yung cyclist na yun na nag-iisip.
<laughs> Mm.
Sabi niya, paano kaya ako dadaan nito?
Paano kay ikot? Sarado dun eh. Hindi ko nag-ano si ayun, oh, may
Ito pala, tennis club ito, June.
ano, yan pala itsura niya sa ilalim, no?
First time natin nakita, June, ito. Drainay nila.
Drain nila yung kanal.
Yung kanal.
Hmm. Ano gagawin nila? Ayusin nila yung ano, no?
Hmm.
Yung lock. Ayun, no. Ayan, pwede ka rin mag-picnic dito, Sheila. Ayan, no.
Ayan na, na ano dito, picnic tables.
May mga upuan. Ah, ito, kaya siya tinawag na Marple Locks. Dahil itong locks na to, dito dumadaan yung boat.
Oh, it's supposed to jump in.
You're supposed to jump in. Sige nga, Ethan.
Tingnan mo kung gaano kalalim yung Ethan.
<laughs>
How can you jump in?
Bira, malalim yan.
Ano, nakakatakot, June.
Malalim nga.
Lalim.
Malalim pa yan. Saka yung lock, oh. Nandun.
Ayan, sila makikita mo kung gaano kalalim yung... O, natakot si June, nahawakan ako. <laughs> And uh, you can go through the other side kung gusto niyo mag-picnic. Ito may mga bench.
May mga bench din, pwede ka umupo. At malayo pa to. Malayong lakarin to.
Marami, maraming gansa dun sa may isang area dito.
Ayun o.
Diba, June, ah, they're just coming in here for the day para maglakad-lakad lang talaga.
Oo.
Kasi maganda siya para sa mga matatanda kasi straight through lang, ganun lang.
Exercise.
Saka hindi lang ano, tinan mo, hindi...
Oo. Hindi stress sa legs, no?
Oo.
Kasi straight line siya, flat din yung lalakaran mo. At na nakakatuwa din kasi may mga ibon din na pwede mo pakainin dito. Pero wala pa ako nakikita. Kanina lang yung dalawa, no?
May nest nga siya doon.
May nest siya dun, no?
Nasaan na ah? Ano kay daddy mo kasi eh.
May nest. Ay, nice. Magiging shop, no?
Hmm.
Gagawin niya shop.
Iniwan siya ng ano niya, permiso.
Hmm.
Kaya,
Anong ibon to, no? May tawag dito, Japanese something, eh. Tama na.
okay lang, dami natin tinapay.
Ayan, no? Natatakot pa siya, eh. Two, three. Oh, Sheila, nakarating ka na sa pupuntahan natin. Ito.
Maganda tong bridge na ito.
Maganda tong bridge na to. I-ano natin na.
Mas maganda pag dumaan yung train.
Oo naman. Diyan, no, sa taas, no? Ayan. Ito yung bridge na ilang taon nang ginawa, no? Nandito yan, eh. Anong year siyang ginawa?
Aqueduct. seventeen ninety-four.
Where, oh, yun, seventeen ninety-four.
Hmm.
Began, nag-start na, seventeen ninety-four.
Gutom talaga.
Ayun, dami nila na, oh. Mas marami sila dito ni.
Ay, kasi nga may nest. Teka.
Kaya pala walang mga bibi ni kasi
May mga nesting, no?
palaki pa lang sila. Hatching, no? Hatching season.
Hmm. Ito na, may, may parating. Ano yan? Ito na, ni. Hanap pa rin, oh. Sinusuwag niya yung mag-isa, oh.
Gusto niya susubuan mo sila eh.
Oh.
Oo. Ayun, oh.
Oh, <laughs> sorry.
Аккуратно, не подноси близко к этому. Может упасть, и что мне тогда делать? Нет, Мирон. Мирош, это дорогая вещь, сынок.
Ah. Oh.
<laughs> I can swim underneath.
Yan na ang
Hmm. Lumalangoy sa ilalim, no?
Hmm. Kaya ano talaga yung nag-ano.
Hmm. Ang dami nila, no?
June, kulang yung tinapay na binili natin.
Kulang na kulang talaga.
Kailangan siguro mga tatlong loaf, no?
Ayan. Ayan, ang dami ba naman eh.
<laughs>
<laughs> Ang dami natin pinakain mga bibi dito.
Tuwang-tuwa yung mga ibang bata dumadaan.
Oo. Nakakatawa din eh. Kasi lumaki na yung mga itlog, no? Nag-hatch na.
Oo.
Ang gandang lakaran talaga.
It's just nice to spend the day kasama ang pamilya. At pag off naman kayo.
Oo, tsaka make the most sa weather. Pag maaraw dito sa England, <laughs> kailangan lumabas ka na.
Talagang make the most, lumabas ka na. It doesn't have to cost much, siguro.
Kasi, oo. Lakad lang, dala ka lang sandwich. Ganon. Kung gusto nyo, rice, yun, pwede rin.
<laughs> Kasi meron naman mga picnic bench usually. Maski sa mga local parks, there's always a picnic bench.
Oo.
Or you can just get a picnic mat.
Oo. At ayun, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Ah, Filipino family in the U K.
Alright, take care, guys. Take care, bye.
Thank you. Bye-bye.